Hello! Magandang araw! Magluluto po tayo ng beef papaitan. Naghiwa po ako ng taba ng baka. Yan po yung aking pagmamantikahin. Parang ipiprito ko po siya mabuti hanggang sa magmantika. Kapag may medyo mantika na siyang lumalabas, lagyan na rin na po natin ng rekado tulad ng luya. Inuuna ko po ang luya para mabango at masarap. Halu-haluin ko lang po mabuti yan. Kapag okay na yung luya at luto na, sabay na rin po natin yung bawang. Mas maraming bawang, mas masarap, mas mabango. Halu-haluin po natin mabuti hanggang sa ito ay mag-brown. Sunod na rin po natin yung sibuyas. Mas masarap kapag maraming rekado. Igisa po natin mabuti hanggang sa maluto ang ating mga rekado na bawang, luya at sibuyas. Halu-haluin lang po hanggang sa mag-brown at maluto. At kung naamoy na po natin yung mabangong aroma ng ating mga rekado, ay sunod na rin po natin yung karne. Ang gagamitin po nating papaitan sa pagluluto ay laman loob, laman ng karne, at atay. Ayan, nilagay ko na po yung mga karne. May libro din po yan, yung part ng karne ng baka. Mas masarap kapag maraming parts ng laman loob ng karne ng baka. Isa itong nagpapasarap sa ating papaitan. Igisa lang po natin mabuti hanggang sa lumabas yung katas ng karne ng baka at laman loob. Pagkatapos po niyan, ay lalagyan din po natin ng tubig. Tansya-tansya na lang po mga kamadam ka sir. Hanggang sa ito ay mag-okay na yung tubig. Lagyan na po natin ng takip. Tatakpan po natin at uurasan po natin ito ng 20 minutos. 20 minutes kasi medyo matigas po yung karne ng baka. Ayan po. Kapag tumunog na po yung pito sa taas, dyan po tayo mag-uumpisang magbilang ng 20 minuto. Ayan, after 20 minutes, yan na po yung kalabasan ng aking papaitan. Malambot na po ito. Lagyan na rin po natin yung atay ng baka, tapos halu-haluin natin. Hinuli ko pong ilagay yung atay para hindi po siya tumigas. Ayan, nilagyan ko na rin po ng kalamansi, dalawang Knorr cubes beef.
Tapos pamintang durog. Mas maraming pamintang durog, mas mabango, mas masarap at malasa. Pagkatapos ng pamintang durog ay aking hahaluin. Ayan. Masarap po ang ganitong luto ng baka. Tapos nilagyan ko rin po ng pampalasang asin. Hinalo-halo ko lang po yan. Tapos petsin. Tapos nilagay ko na rin po yung siling green. Masarap po kapag maraming sili. Tapos sinabay ko na rin po yung papait. Yan po yung nagpapalasang mapait sa papaitan. Tapos tinikman ko po ito. Masarap po ang papaitan, lalo na kapag umuulan. Masarap humigop ng sabaw. Ayan, hinalo-halo ko lang po. Bali, half cook lang po yung aking siling mahaba. Mas masarap. Ayan po ang ating beef papaitan. Bye-bye!